Ito naman ang kakulangan ng maintainance dahilan umano ng pagbagsak ng mga tulay. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, ang pamahalaan magtatayo ng tatlong raan na farm-to-market bridges. May mga balita dyan ang Bombo Radyo Tuguegarao.
Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na babaguhin ang sistema ng paggawa ng farm-to-market roads. Sinabi ni Marcos na tatanggalin ang dating nakasanayan na palakasan para sa pag-aproba ng farm-to-market roads na wala namang plano kaya kung saan-saan napupunta ang nasabing mga proyekto. Ayon kay Marcos, makikipag-ugnayan ang mga kaukulang ahensya sa mga local officials para sa gagawing mga farm-to-market roads upang matiyak na pakikinabangan ito ng mga magsasaka. Bukod sa farm-to-market roads, sinabi ni Marcos na target ng pamahalaan na magpatayo ng three hundred na farm-to-market bridges ah, sa loob ng apat na taon para sa mga tumatawid sa mga ilog. Kasabay nito, sinabi ni Marcos na ang kakulangan sa maintainance ang dahilan ah, ng pagbagsak ng mga tulay tulad ng Cabagan to Santa Maria Bridge sa Isabela at ang Piggatan Bridge sa Camalaniugan, Cagayan. Sinabi ng Pangulo na ito ay dahil kulang ang pondo na inilaan sa Department of Public Works and Highways o D P W H para sa maintenance, subalit sa twenty twenty-six ay may sapat na itong pondo.
So, gandahan niya yung tulay, huwag yung bumabagsak. At saka yung, yung, yung maintenance, yung maintenance. Ang naging problema talaga doon sa mga bumabagsak na tulay, hindi, Pigatan. Ay yung Pigatan, yung halimbawa, tapos doon sa, sa Isabela, nagkaroon din. Kasi hindi na maintain na mabuti. Bawat tatlong taon, kailangan puntahan, inspeksyonin lang yung tulay, tignan na kung may nakalawang na, kung may kailangan palitan na. Pagka ganun, never, hindi na tayo magkakaproblema <laughs> nasisira mga tulay na kailangan isara.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ranzel Lea Durana. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!